Brown out. Oh, to your right. Dito yung kwarto ko. Ayan, kasi ano, hindi pa ako nakaligpit. Hindi na. So, brown out dito sa kusina. Dito tayo sa taas. May bagyo daw kasi. So, ito yung aking mga sampay. Ang dami-dami na hindi matutuyo. Aljuni! Talaga ka naman. Pag ikaw nagdiretso dyan pababa, nayupa ka. So, andito ako sa taas at maulan. Tingnan nyo naman yung aming farm. Buti na lang nakagapas na sila. So, yun ay tindahan. Tapos bahay ng papa nito. So, dito kami sa taas ni Aljuni. Ang aga magising. Ang batang walang hiya. Saan ka pa?
Ay, no, meron pa isa.
Wag na, baka magdiretso ka, layo. Loko ka.
Dalawa na.
So, masarap matulog. Brown out din ngayon. So, ito yung ating mga sampay. Charan! Ito yung ginawa kong sampayan. Ito yung sa likod. Ayan. Ito, basa pa na ito. Yan, ang farm namin. Buti na lang nakagapas na sila. Yung mga puno ng mangga. Yan, bahay ni ate. Ayun. Si Mingming. Ipasok ko lang itong aking damit para hindi na mabasa. So, di naman sinasadya. So, ayan, baba na tayo. Ayun, lakas ng tulo. So, pag bababa kayo, side lang. Side view lang. <laughs> Run out.
Nasa CR siguro si nanay. Umalis lang ako ng konti.